Ang swerte naman ni John dahil ang kanyang binebentang barya na napanalunan niya sa isang poker game na graded na matte proof high relief 1922 piece dollar na inaakala niya na ang value ay $20,000 lamang o mahigit 1 million pesos ay nagkakamali siya. At buti na lang si Rick ng Pawn Stars ay hindi mapagsamantala dahil alam niya na mas mataas ang value nito. Kaya tumawag siya ng expert para kilatisin ito at ayon sa expert, ang may graded na PF61 ay approximately nagkakahalaga ng $100,000 at nang sila ay nagtawaran, ito ay nabenta ng $80,000 o mahigit 4 million pesos. Pero bakit nga ba mahal ang high relief piece dollar 1922? Dahil nung ito ay ginagawa, 30,000 pieces pa lamang ay nasisira na ang kanilang mga die. Kaya iniba nila ang design at tinunaw na lang ang mga nagawa pero may nakalusot. At ayon sa mga eksperto, ito ay 10 piraso lamang. At alam nyo ba ang naitala na pinakamahal nito na may graded na PF67, $458,000 o may katumbas na 25 million pesos. Ang seller na si Tyler ay pumunta sa Pawn Stars na pagmumayari ni Rick upang ibenta ang kanyang lumang barya na ipinamana sa kanya ng kanyang lolo. At dahil wala siyang alam kung anong klaseng barya ang kanyang binebenta, ito ay prinesyohan niya lamang ng $500. At nang makita ni Rick ang barya at ayon pa nga sa kanya ay mahirap nang humanap ng ganitong barya ng maganda ang kondisyon. Sanhi ng oxidation dahil ang concentration nito ay 90% silver lamang at may halong 10% copper. Ito ay ang 1917 Standing Liberty Quarter Dollar. At alam nyo ba na naging kontrobersyal ang unang nilabas nito dahil ang disenyo, ang kanang bahagi ng dibdib ng babaeng nakatayo ay walang saplot. Kaya't ito ay umani ng maraming batikos sa mga taong konserbatibo. Kaya nga ang pangalawang labas nito o ang Type 2, ang dibdib ay tinakpan na ng chainmail armor. At dahil si Rick ay hindi naman mapagsamantala at alam niya ang presyohan sa market nito na naglalaro from $1,000 to $1,700. Kaya't sabi niya na kung makakapaghintay si Tyler ay isasangguni niya muna sa kanyang coin expert. Pero ayon kay Tyler, wala na siyang oras dahil siya ay may exam pa. Kaya't inopera ni Rick si Tyler ng $1,000. At masaya naman itong tinanggap ni Tyler dahil sabi niya nga kanina ay $500 lamang at ito ay nadoble. Kaya't umuwi siyang masaya. Ang seller na si Jody ay may dala ng isang gold Spanish coin na minana niya sa kanyang lolo na namayapa na. At ito ay gusto niyang ibenta kay Rick ng Pawn Stars. At dahil nga walang ka-idea si Jody kung magkano ba ang halaga nito dahil ito ay isang pamana lamang, ito ay prenesyohan niya lamang ng $2,000.
O humigit kumulang 110,000 pesos ang 1715 gold Spanish fleet coin. At marami itong disenyo, minted from 1685 to 1751. At nang ito ay suriin ni Rick ay napakaganda ng kondisyon, kaya tamang duda siya kung ito ba ay legit dahil maraming naglabasan ng mga pekeng ganito. Kaya siya ay tumawag ng isang expert sa Spanish colonial coins na si Carl. Kaya't nang ito ay masiguro na tama ang purity ng gold, ang timbang, at ang mga tanda ng letra, numero at mga simbolo na nakasulat dito. Ang price tag na ibinigay ng eksperto na si Carl ay $18,000. Kaya't nagbago ang isip ni Jody at ito raw ay binebenta niya ng $18,000. At ang tawad naman ni Rick ay $10,000. At humirit naman si Jody ng $12,000 hanggang sila ay magkasundo sa $11,000. O humigit kumulang 605,000 pesos. Ang seller na si Jeff ay may dalang medal na hindi niya alam kung ano ba ito na nakuha niya lang habang naglilinis siya sa baol ng kanyang lola. At nang ito ay kilatisin ni Rick, napansin niya ang Roman numeral na ang katumbas na numero ay 1772 at nakalarawan din dito ang barko ng Resolution and Adventure na pinamumunuan ng one of the greatest ship captain ever na si Captain James Cook. Siya lang naman ang nakadiskubre ng Island of Hawaii. At sa kabilang side naman ay nakaukit ang mukha ni King George III. Nang tanungin ni Rick si Jeff kung magkano niya ba ito ibebenta, ang sabi ni Jeff ay around $50 to $100 o pumapatak lamang na 5,500 pesos. Pero nag-alangan si Rick at upang makasigurado siya na ang medal ay legit, tumawag siya ng isang coin expert. At ayon sa coin expert na si David, ang ganitong medal pala ay 2,000 piraso lamang ang ginawa na ang lahat ay nasa pangangasiwa ni Captain Cook at binibigay niya to na token sa mga local leaders during his voyage. At nang ito ay kilatisin ng coin expert, ito ay lumalabas na legit medal. At ang market value nito sa auction from $7,500 to $8,500. Kaya nagbago ang isip ng seller at ito raw ay ibebenta niya na ng $7,500. At si Rick naman ay tumawad ng $5,000. Nang paliwanag naman ni Rick na kanina nga, ito ay binebenta mo lamang ng $50 to $100. Kaya sila ay nagkasundo sa halagang $5,000.